Yan po. Harap dito, Nini. Yan po, si Shane po ay papasok na sa school. Ano kukunin mo, baby? Ano kukunin mo?
Tubig po.
Ah, yung tubig. Okay.
Yan po.
Ha?
Yan po sa akin.
Baka narere yan, baby. Ikay magsusulat, baby, ha?
Oo po.
Ay, bait ni Nini. Ganda. Papasok na pala yan. Po at ihahatid na po si Nini sa school ng mama po. Nini, anong baon mo?
Orange.
Patingin nga. <laughs> Yan po, at siya daw po may orange, saka po cupcake, may tubig na dala. Okay na.
Suot mo.
Hi guys, ako po ngayon po ay magluluto po ng butchi. Ang flavor po ay condensed na ube po. Saka po may cheese. Yan po ang akin pong gagawin. May powder, may linga, may cheese, may gatas pong ube. Ayan po. Gagawa po ako ng merienda. Yan po, ito po yung akin na pong mamasahin sa gatas. Ako na may naghugas na po ng kamay. Mamaya ko na lang po dagdagan ng tubig po. Pag kulang pa po ang pagkabasa ng powder po. Ito po ay powder na malagkit. Ang gagawin ko po dito ay butchi. Ako po ay magbubutchi.
Yan po ang aking pong butchi. Yan po yung akin pa po isasaklang. Yan po. Yan po yung may linga. Yan po at lalagyan ko na po ng mantika. Akin po ang kakalahati. Yan po ipalutang po sa langis. Ang aking lulutuin. Yan po at ilalagay ko na po. Mainit na po yung mantika. Akin na pong aahonin. Siya po yung akin pong papatuluin. Siya po alam mo po luto na siya po nalutang.
Ayan po, at tapos na po ako. Bayan na po. Ayan po yung aking butchi. Yan po ay bibigyan ko po si Milot, si Adyaw, si Madil, saka po si Tia Flor. Yan po ay kay Milot ko po ibigay. Yan po ay kay Adyaw. Ito po ay kay Madil. Ito po ay kay Tia Flor. Tia Flor! Tia Flor! Nasaan Tia? Tia! Bay di oh. Butche. Oh. Yan po, si Tia po ay naliligo. Yan po, dadalhin ko naman po kay Adyaw. Adyaw! Nasaan ka na? Oh. Si Milot ba nasa kanila?
Oo.
Merienda.
Oh, salamat.
Milot! Milot! Nasa itaas po yan. Akin po. Milot! Nasaan ka? Nari ka sa CR? Oo, ako may bibigay. Sa iyo merienda. Ako pumasok na. Sabi ko baka sa itaas. Butchi.
Wow. Ito ba yung niluluto mo dati, ha?
Oo, cheese nga lang, di ubi. Ang ubi, yung kwan, yung pinagkuhan ko ng po at wala pong tao dito po sa aking manugang.
Thank you.
Dadalhan ko po din siya po ng merienda. At siya po ay nabili po yata po ng gatas ni Shane Dashiel. Tatakluban ko na lang po. Nabili po ng gatas at kakaunti na po ang gatas. Ako po ay nag-iisa na. At umalis po si Shane at nabili po sila ng gatas sa bayan po yung mag-ina. Kaya po ako po ay nag-iisa na, ako po ay magmimerienda nito po ang aking niluto. Merienda po tayo.
Si Tilat nagtatrabaho po. Kaya po ako wala rin pong kasama dito. Ako po nag-iisa-isa pag hindi po yung aking apo.